Grabe ang dami. Ito po mga boss, nakakita tayong tatlo. Maya-maya na tayo magtabas, maaga pa naman. Tikman nga natin. Tikman natin. Tamis to. Tamis to. Tamis. Ito yung buto, magandang itanim mga boss. Tamis. Solo lang tayo ngayon magtrabaho dito. Grabe katamis. Lunok na yung buto. Sarap. Mga ilang araw na lang, lapit na itong harbisin mga boss, lahat. Matinding hinarbisan to. Tindi to. Yung lasa niya mga boss, matamis na maasim. Pero lamang ang tamis sa asim. Grabe yung bunga mga boss sa taas. Sarap. Dito hindi pa rin tayo makapaglaot kasi walang pahuli ang isda, tapos napakamura ng isda. Grabeng mura ng isda. Sobrang linaw at sobrang dami ng isda. Kaya dito na lang muna tayo sa farm para makasiguradong may pambigas tayo. Sa baby lobster naman, wala nang baby lobster, mura pa.
Walang baby lobster ngayon. Yun, hanggang dito na lang mga boss yung video natin. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag nyo na lang din kalimutan mag-subscribe. Like and share na rin po. Pindutin yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko. Mga pag medyo magpahuli siguro yung sa pataw-pataw mga boss, lalao tayo, baba na tayo. Hirap tayo ngayon sa content. Mahirap po yung content natin, hindi masyadong magaganda yung content natin. Pasensya na kayo sa mga content natin mga boss. Mahirap kasi ang content ngayon. Hindi pa rin tayo makapaglaot kasi yung mga kasamahan ko kahapon lumaot sa pataw-pataw. Zero, walang makuha. Napakamahal na ng gasolina. Hindi tayo pwedeng sumugal. Grabeng mahal ng gasolina, tag 90 na dito sa amin mga boss. <clears throat> Kaya timing tayo, timing. Yun, hanggang dito na lang yung video natin mga boss. Maraming salamat sa inyong panonood. Abang-abang lang sa mga susunod po nating mga content na gagawin. Baka sakaling makaano na tayo ng magandang content, mga video na magaganda. Para ano, sa panisid naman ng gabi, napakamura din ng isda, tapos napakahirap pa ng isda. Kaya manigurado na lang po muna ulit tayo dito sa farm. Ito po tayo sa farm. Yun, grabing dami pong mangustin. Punta po tayo dyan mamaya, magkuha tayo ng hasaan. Tapon muna natin itong balat. Ito po gamot sa UTI. Diyan ka lang.